I-share ko po sa inyo kung paano i-adjust yung gearbox para gumanda ang clearance ng manibela natin. Ano, oh, ang ganda na. Susunod agad ang gulong. Pag pinihit mo kanan, kanan siya agad, kaliwa. Ayan, oh. Ayan. Kaibigan, ito i-adjust natin. Ito. Para ma-adjust yan, luwagan muna natin yung lock niya. Ganyan. Yan. Ngayon, habang ina-adjust natin to, ang pihit nito pakanan para gumanda yung clearance ng manibela. Tapos habang ina-adjust to, galaw-galawin natin yung coupling para gumalaw yung granahe sa loob. Madali lang po ito mga kaibigan. Para gumalaw-galaw yung granahe sa loob at ma-adjust natin siya. Yan, pakanan. Oh. Yan. Mabilis lang po, minutos lang. Ayan, para di na kayo marubulo. Ayan, gumaganda na. Oh. Ayan. Importante rin itong manubela, maganda clearance. Maganda na yung clearance ng manubela. Para di magbago, i-lock na natin itong lock niya. 14 ang niya ginagamit. Ito. Para permanente na yung clearance niya, hindi na magbago. I-lock natin. Yan. Oh, ito, ang ganda na. Oh. Kapiraso lang yung pihit. Kaibigan, oh, ang ganda na. Susunod agad ang gulong. Pag pinihit mo kanan, kanan siya agad, kaliwa. Ayan, oh. Ayan.